Pagkaraang madismaya si Jimmy sa pag-iisipin na si Cheng Wo ay tanga. Hinawakan ni Jimmy ang tainga ni Chung Wo at kinaladkad siya, sinabihan siyang sundan siya. Sinabi ni Chung Wo na nasasaktan siya, ngunit sinabihan siya ni Jim na tumahimik. Pinatayo ni Jimmy si Cheng Wo sa isang partikular na lugar at hiniling sa kanya na subukang muli ang Seven Star Feast. Nagpasya si Jim na turuan muna si Cheng Wo at pagkatapos ay paalisan siya. Sumang-ayon si Chung Wo at tinangka ang Seven Star Feast. Mahusay niyang ginawa ang lahat ng hakbang at sinabi kay Jimmy na handa na siya ng malapit na niyang pagtatapos. Sinuntok ni Jim Mo sa mukha si Cheng. Malalaman ni Cheng na siya ang gumawa ng unang hakbang, ngunit ngayon siya ay nasa isang mahirap na lugar. Pinapayuhan siya ni Jim na huwag mag-aksaya ng oras sa mga hindi kinakailangang paggalaw. Sa halip, dapat siyang pumunta ng direkta para sa kanyang kalaban. Sinabihan ni Jimmy si Cheng Wo na gawing mabilis at tumpak ang kanyang mga pag-atake. Ang iminumungkahi ni Jimmy ang mga ito, upang magmukha siyang matalino. Para kay Chung Wo, dapat niyang matutunan pa sa pamamagitan ng pagtama. Hiniling ni Jimmy kay Chung Wo na subukang muli, na sinasabi sa kanya na umatras pa ng konti at huwag lumipat sa isa pang hakbang. Pinuna niya si Chung Wo sa pagiging pinakabobo na taong nakilala niya at ipinakita sa kanya kung saan pupuntahan ang susunod na pagkakataon sa pamamagitan ng paghampas sa kanya. Si Jim ay nag-demonstrate pa sa pamamagitan ng pagtusok sa mga mata ni Cheng Wo. Pinapayuhan siyang puntiryahin ang mga mata ng kanyang kalaban. Ang mga tanong ni Cheng Wo ay hindi ba masyadong duwag? Ngunit sinabihan siya ni Jim Mo na tumahimik at ipinaliwanag na sa isang away, walang bagay na duwag. Ang layunin ay manalo, at iyon ang mahalaga. Paulit-ulit na hinihiling ni Jimmy kay Cheng Wo na isagawa ang paggalaw ng paulit-ulit hanggang sa lumubog na ang araw. Sa wakas, sinabi niya kay Cheng Wo na sapat na. Bumagsak si Cheng Wo sa lupa, nagpapasalamat ng tunay, tunay na mga paunawa na kahit papaano ay may tiyaga si Cheng Wo. Mula noong nagpatuloy siya hanggang sa sinabihan siya ni Jimmy na huminto. Ngunit naniniwala si Jimmy na kung gusto mong makabisado ang isang hakbang, ang kailangan mong sanayin ito ng dalawampung ulit. Si Jin, na nag-iisip na si Cheng Wo ay hanggal at hahadlang lamang sa kanyang layunin na maging master disabled. Sinabi niya kay Cheng Wo na huwag nang bumalik at maghanap na lang ng ibang tutulong sa kanya. Nagulat si Cheng Wo at humingi ng paglilinaw. Binalaan siya ni Jimmy na huwag bumalik at sinabing kung babalik siya, malalagay siya sa problema. Nabigla si Cheng Wo at nakapagsabi ng okay. Pagkatapos ay sinabi niya na aalis siya. Nakita ni Jimmy si Cheng Wo na sobrang nakakainis sa kanyang mga iniisip. Hinihiling ni Jimmy na hindi na bumalik si Cheng Wo. Pagkatapos ay dumating si Mai Yang Jin. Tinanong ni Jimmy si Mai Yang Jin kung nandito siya sa buong panahon, at sinabi ng sarili kong Jin na hindi pa niya nakikita si Cheng Wo.
Sumasang-ayon si Jimmy, na nagsasabing tila medyo mabagal si Chung Woo. Sang-ayon sa kanya ang sarili kong Jin. Sinabi ng Mayang Jin kay Jimmy na nahawakan niya si Cheng Wo ng maayos sa nararapat. Nagtataka si Jimmy kung bakit parang natutuwa ang Mayang Jin at sinabi niyang mabilis siyang maghahanda ng pagkain. Sumasang-ayon ang sarili kong Jin. Kinabukasan, namasyal ang sarili kong Jin at hindi na bumalik si Cheng Wo. Si Jim, nakahinga ng maluwag at nagtataka kung maaari ba siyang magsimula ng pagsasanay ng mapayapa. Biglang dumating si Jing Hill at sinigawan si Jimmy. Napagtanto ito ni Jimmy na si Cheng Wo. At sa tabi niya ay si Jinho, isang senior disciple mula sa Culmination Hall at isa sa mga respetadong aesthetics sa Wooden Sex Grade seven. Nagtataka si Jimmy kung bakit siya hinahanap ni Jinho. Naniniwala si Jimmy na kung si Jin Heo ang kanyang nakatatandang kapatid, dapat itong magpakita ng paggalang sa kanya. Kaya't magalang na binati ni Jimmy si Jim Heo at tinanong kung bakit siya naririto. Okay lang si Jimmy sa pagiging magalang sa aking makina. Ngunit pagdating sa isang tulad ni Jim Hale, masakit ang kanyang pride. Pagkatapos ay nagalit si Jim Hill at sinigawan si Jimmy na nagtatanong kung may kinalaman si Jimmy dito. Nataranta si Jimmy at tinanong si Jinho kung ano ang sinasabi niya. Sinabi ni Jinhee kay Jimmy na ang tinutukoy niya ay si Cheng Wo. Tungkol sa Seven Star Feast, inakusahan niya si Jimmy na nagtuturo kay Cheng Wo ng ilang palihim na pandaraya na nagresulta sa pagkasakit ng isa pang bata habang nagsasanay. Idinagdag ni Jin Heo na muntik ng i-render ni Cheng Wo ang kanyang kalaban. Ipinagmamalaki ni Jim Yo na nanalo si Cheng Wo, ngunit pinagalitan siya ni Jenny Hao dahil sa pagtuturo ng mga trik na ito sa isang sagradong tore sa lugar. Sinusubukan pakalmayan si Jinho, sinasabing masyado siyang maingay at sumasakit ang tenga niya sa pagsigaw. Tinatanong ni Jin Heo kung ano ang nangyayari. Tunay na tugon, ang pagsasabi na kung nanalo si Cheng Wo, iyon lang ang mahalaga. Sinabihan niya si Jin Heo na mauna na kung magpapatuloy siya sa pagsasalita ng walang kapararikon. Hindi maintindihan ni Jimmy kung ano ang problema at tinanong niya si Jin Heo kung ano ang problema niya. Naiirita siya at sinabing hindi ito kamag-anak ni Cheng Wo si Jin Heo o ano paman. Naguguluhan si Jin Heo sa inasal at napapansin ni Jim. Naaalala niya na ang nakababatang kapatid na si Jimmy ay minsang naging may sakit na alagad ng Master Uncle. Ang aking tiyuhin, ang aking tiyuhin sa Taoism, si Jimmy ay dating isang hamak na bata na nagsilbi. Ngunit ngayon ay nagsasalita na siya ng walang ingat at umaarte na parang tindera sa kalye.
Si Jin Heo ay nagtataka kung ano ang maaaring maging sanhi ng napakalaking pagbabago kay Jimmy. Napagtanto din niya na si Jimmy ay nagtataglay ng isang tiyak na antas ng panloob na enerhiya mula sa Six Yang Divine Arts at natutunan niya ang martial arts sa pamamagitan ng mga turo sa salita mula kay Master Uncle Mayan Jin. Sa estadong yun, naniniwala si Jin Heo na ang pagmamataas at baluktot na pag-uugali ni Jim ay nagmula sa kanya, nagsasanay ng mag-isa. Hinugot niya ang kanyang espada at sinabing hindi na ito matutuloy. Bagamat hindi siya opisyal na disipulo ng Grace Palace na responsable para sa disiplina, gusto niyang turuan si Jimmy ng leksyon. Habang ang kanyang nakatatandang kapatid na si Jimmy ay nakatingin sa sword ni kay Jin Heo at ngumingiti. Iminumungkahi na hindi ito magagawa ni Jenny. Nakikita niya ito bilang isang pagkakataon na dumating ng mas maaga kaysa sa inaasahan. Hinugot din ni Jimmy ang kanyang espada at hinamon si Jinhua na lumapit sa kanya. Naniniwala siya na kapag natalo niya ang isang first-class disciple, mas makikilala nito ang kanyang pangalan at maglalapit sa kanya sa pagiging master disciple. Tinanong ni Jin Heo si Jimmy kung saan siya natutong magsalita ng ganoon. Nag-iisip si Jimmy kung dapat ba niyang gamitin ang scabbard dahil hindi niya talaga kayang tamaan ng totoong espada si Jin Heo. Kanina pa niya gustong makipag-away. At ngayon si Jin Heo ay nagsimula ng isa para sa kanya. Nakikita ni Jimmy ito bilang isang magandang pagkakataon, habang si Jin sinabi niya kay Jin Heo na kailangan niyang harapin ang mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon. Tinanong niya si Gino kung bakit siya umaarting mayabang. Hinahamon ni Jimmy si Jim Heo na nagtatanong, kakausapin ba niya si Jimmy hanggang sa kamatayan? Dumidilim na. Sinabi ni Jimmy kay Jin Heo na kung hindi siya gagawa ng hakbang, ay siya ang gagawa. Tumalon si Jimmy at sinubukang atakihin si Jinho, ngunit dumpensa si Jin Heo laban sa pag-atake. Napansin ni Jin Heo na ang pag-atake ni Gim ay sinadya upang kumukuha ng dugo, posibleng ang banal na tarangkahan ng labintatlong espada. Gayunpaman, sa halip na marangya na mga galaw, si Jim ay tumpak sa hindi kapani-pani walang bilis. Nagpasya si Jin Heo na gamitin ang parehong pamamaraan upang talunin si Jimmy, umaasa na ipakita sa kanya ang agwat sa pagitan ng kanilang mga kasanayan dahil ayaw niyang mapahamak si Jimmy. Nilalayon ni Jim Heo ang pulso ni Jimmy gamit ang likod ng espada, ngunit naglunsad si Jimmy ng palihim na pag-atake kay Jin Heo, na nagpuntirya sa ibaba ng sinturon. Halos hindi nagawa ni Jin Heo na ipagtanggol ang sarili, napagtanto kung gaano ito mapanganib. Pagkatapos ay pinuntahan ni Jimmy ang mga mata ni Jin Heo sa kanyang pag-atake. Ang pag-atake ay tinawag na Divine Gate. Kasama sa labintatlong espada ang labintatlong paggalaw ng espada na tumutuon sa pag-disarm sa mga kalaban o ginagawang imposible para sa kanila na lumaban sa pamamagitan ng pag-target sa kanilang mga panganib. Ito ay kumakatawan sa Wooden Sect philosophy ng hindi pagkuha ng buhay ng kanilang kalaban.
Napansin ito ni Jim Heo ang kakaiba at nagtataka kung bakit ang kanyang mga sensitibong bahagi o mga mata lang ang pinupuntirya ni Jimmy. Ito ay tila isang hindi marangal na espada na katulad ng samasamang sekta. Patuloy na umaatake si Jimmy at patuloy na sinusubukan ni Jin Heo na harangan ang bawat strike. Sa kalaunan, matagumpay na natama ni Jin Heo ang tunay na mukha. Si Jenny, pakiramdam niya ay may kinakalaban talaga siya mula sa masamang sekta. Bilang tugon, ibinaba ni Jin Heo ang kanyang espada kay Jimmy, ginamit ang Divine Gate thirteen Swords Technique upang madisarma si Jin Hao. Hanaginang si Jin Hao ang espada na dumulas mula sa kanyang mga kamay at bumagsak sa lupa. Ngumiti si Jim kay Jin Heo. Nagulat si Jin Heo na natalo siya dahil hindi pa siya natalo sa laban. Ngunit kakaiba, hindi siya masyadong sama-sama dito. Sa palagay ni Jim Heo ay kakaiba na kahit na, si Jim, ay itinutok sa kanyang mga mata at sa ilalim ng sinturon, si Jimmy ay maayos na nakapagpalipat-lipat sa iba't ibang galaw. Ito ay kahanga-hanga, lalo na kung isa sa alang-alang na si Jimmy ay isang unang klaseng disipulo lamang nang wala pang isang taon. Pakiramdam ni Jin Heo ay si Jimmy ay sumusunod sa yapak ng master na si Uncle Mayong Jin, na isang pambihirang acidic noong mga araw niya. Bilang isang first-class disciple, sa totoo lang, humanga siya kay Jimmy at pinuri siya. Gayunpaman, bago pa man makapagsalita si Jim, bigla siyang sinuntok ni Jimmy sa mukha, dahilan para mapa-atras siya. Nagsimulang dumugo ang ilong ni Jen Heo at hiniling niya kay Jimmy na maghintay at nagtataka kung bakit niya ginawa yon. Dahil tapos na ang laban, pero handa na namang maghatid ng panibagong suntok si Jimmy dahil natutuwa siya sa excitement nito. Matapos mapigil ng sarili kong Jin sa loob ng mahabang panahon, Jim, sa wakas ay makakawala ka na. Nagsisimula siyang tumawa sa masamang paraan. Nagulat si Cheng Wo dahil ang master na knockout ni Uncle Jimmy si Master Uncle Jin Heo, nang walang awa. Namamaga ang mukha ni Jin Heo. Napagtanto ni Cheng Wo na ang kanyang nasasaksihan ngayon ay ang tunay na kapangyarihan ng Panginoon na si Uncle Jimmy, na hindi alam ng sinuman sa Miram dahil si Jimmy ay palaging nasa liblib. Si Cheng Wo ay namangha at napag-alamang ito ay talagang cool. Tinanong ni Jimmy si Cheng Wo kung ano ang ginagawa niya, at tinanong ni Cheng Wo bilang kapalit kung ano si Jim. Inutusan si Cheng Wo na dalhin si Jinho sa medical room sa Purification Palace at si Cheng Wo ay sumunod. Iniisip ni Jim na sa wakas ay nakagawa na siya ng isang hakbang pasulong sa kompetisyon para maging isang master disciple. Ikakalat ni Cheng Wo ang balita na natalo ni Jimmy si Jin Heo at ang balitang ito ay magpapakalat sa silid medikal ng mga Purification Palaces. Gayun din, si Jimmy, na nag-iisip na kahit na ito ay isang Daoist na lugar, ito ay bahagi pa rin ng sekta ng Miriam kung saan ang lakas ay ang pinakamahalagang bagay sa Miriam, ang pamumuno ng malakas at wala ng iba pa. Naniniwala si Jimmy na kung magpapatuloy siya sa landas na ito ay matatalo niya ang lahat ng Wooden Six Top seven Disciples at magiging pinakadakila sa mga first class na disipulo ay makakamit niya ang gusto niya.
Tumetawa siya, iniisip ang posibilidad na magkaroon ng dobleng panloob na enerhiya. Desidido siyang matutunan ito. Samantala, sa Violet Cloud Temple, ang lahat ng matatanda ay nagtitipon nang marinig nila ang balita na may nambugbog kay Jinhao Wudang Sect Master. Samantala si Yangzhen ay hindi makapaniwala at hiniling na maulit ang balita. Ipinaalam ni Manson sa Sect Master na ang isang tunay na disipulo na naging isang first-class na disipulo lamang sa loob ng halos isang taon, ay nagawang gumamit ng Divine Gate thirteen Swords Technique. Tinalo niya si Jennifer, isa sa Wooden Six Top seven Disciples at inangkop ang pitong Star Fist para bumagay sa katawan ni Cheng Wu. Binanggit din ni Miyang senador na si Jin Heo ay nabugbog ng husto at hindi pa nagigising. Ang impormasyong ito ay nagmula kay Cheng Wu na nagpabalik kay Jin Heo. Ang mga matatandang naroroon ay nabigla sa balitang ito. Sinabi nila na hindi mahirap para sa mga matatanda na baguhin ang mga pangunahing paggalaw ng espada, ngunit hindi kapanipaniwala para sa isang regular na alagad na gawin ito sa Jin. Ang antas ba ng paggawa ng gayong pagbabago ay magiging imposible maliban kung ang isang tao ay may malalim na pag-unawa sa martial arts. Ang mga matatanda ay nagtatanong kung ang kwento ay maaaring pinalaki lamang. Dahil maaaring hindi lubos na maunawaan ni Cheng Wu. Ang isa pang elder ay nagmumungkahi na ang aking tiyahin na si Jin Jim ay ang master ang maaaring nagturo sa kanya. Tanong niya, hindi pa ba nagrereklamo ang sarili kong Jin tungkol sa kanilang mga diskarte sa espada? Ang pagsasabi na dapat silang tumuon sa pagiging praktikal sa halip na magarbong. Idinagdag ni Mayongdong na ang aking batang si Jin ay nagsusulong para sa isang mas simpleng paraan. Naalala ng Sex Master ang isang pagkakataon noong si Hayoki at Nogang, na itinuring na masama, ay nagdulot ng kalituhan sa mga bundok. Ang tatlong ekta ng palasyo ay sinunog at ang mga alagad ay pinatay. Ipinaliwanag ng Sex Master na sa mga nakalipas na taon, hindi sila makapagbigay ng maraming oras para ma-master ang mekanismo. Dahil abala sila sa pagtatrabaho sa Chianggang Merchant Association. Iminumungkahi ng Sect Master na ang lahat ng matatanda ay dapat pumunta sa templo ng pagninilay-nilay bukas ng umaga para marinig ang panig ni Jimmy. Ang kwento at makipag-usap sa aking makina. Sumang-ayon silang lahat sa mungkahi. Kinabukasan, dumating si Cheng Wu bago si Jimmy at ipinaalam sa kanya na ang kanyang kaakibat ay nabago mula sa Culmination Hall patungo sa Meditation Temple.